Pero sige, pasok ko na para makalabas na ako.
Opya. Eh.
Dapat sasama sana ako. Kaya lang natatakot ako sa alon.
Huwag na, buhatin na lang natin siya, baka tayo sumabit pa.
Oo, natatakot ako sa alon.
Tama na po, ayos.
Saan ba yan? Ay, ang taas na yun. Patayin ko ta para ano? Para malak. Ay. Nagano ako. Oy, picturean mo to. Picturean mo nga ta. Kailangan ko
Dito, dito, dito.
Sa naganda siya. Karga-karga ko nga lang. Oh my God. Hindi ba maalon, kuya? Maalon ba? Maalon? Diyos ko, ayoko talagang lumawas. Guys! Ayoko talaga kaya, hindi ko kaya. Papadala ko na ng mga gamit kasi sobra daw ano, ayoko pang makill. Ayoko makill. Oh my God, Maria Natasha. Ito na lang, bubuhatin ko na lang siya ha. Oh, guys. Apat. Ang kukuha niya, pati ang payment. Wait lang, sarado ko lang.
Usapan niyo po ninyo, yun.
Iiwan ba yung pangalan ng pick up?
Lang, dadala.
Ano yung subukan niyo ba? Oh. And apat na maliliit. Ah. Tapos ang pangalan ng kukuha doon is hindi ba? Ano na yun sa... Uy, dapat sinulatan natin yung ng Globe. May pentel pen ka dyan?
Globe ilalagay ko.
Oo. Globe Telecom. May pentel pen ka ba dyan? Paano nila yung makukuha? May pentel pen ka dyan? Apat? Apat yun, sigurado ka? Dalawa. Maliliit lang yun. Maliit at malaki para sa lang yun.
50 na lang sir.
Pag ako sumama, magkano ang patao? Dapat pati yung sasakyan ko eh.
47.
470 ang isa? Ang sasakyan. Kasi hindi ako nakabiyahe, dapat ako sa dagat, hindi ako sa palo. Diba? Hindi ko mamakalan. Hindi na ngayon. Uy, ano ba yung tayo doon? Panigarilyo nila.
Ah, bigyan mo na lang sila.
Pamapin nila.
Oo.
Bigyan ko ng 50 pesos. So, kaya naman natin yung buwan. Salamat. Sa Purok.
Sir, ano, nakita na ninyo. Kaya mo na
Papalagyan ko ng globe. Okay lang, kuya? Palagyan ko ng globe.
Ay, sa dulo.
Ayun sa dulo. Picturean mo. Picture yung picture, pipindutin mo to. Ako na. Tayo ipapada.
Ayan, okay na. Napindot na.
Ha? Pindutin mo yung white para mag... Hindi naman malakas yung alon.
Hindi naman daw.
Okay.
Medyo naman.
So dapat kasi ako kasabay ko yung sasakyan ko kaya lang natakot ako. Baka Oh, kayang-kaya naman pala.
Hindi naman sir, kaya-kaya. Kaya-kaya.
Nininervyos nila ako.
Ano na? Sir, salamat ha. Thank you.
Okay.
Thank you.
Pangkabi na ka. Hey guys, mula dito sa Maria Natasha, si Afro Bicolano po ay
Uuwi na.
uuwi na. Uy, nakabukas ang sasakyan ko, ang salamin. Anyari? Sinarado nga natin, bukas naman pala yung kabila. Di mo, basang-basa na. Oh my gosh! Okay, thank you. Mo, mo, mo. Let's go.